Walang sino man ang nangarap na maging isang broken family dahil hindi biro ang pagiging isang single parent. Mabigat sa damdamin, ganito kung ilarawan ni Ate Josephine nang payatas ang pagiging isang single mother.
Malungkot po sobra. Kasi pakiramdam ko po sarili ko, failure po. Yung pagsasama namin, pamilya namin. Tapos nakikita ko ibang bata. Okay, tapos makikita mo yung mga anak mo. Malungkot.
Mula nang maputol ang relasyon sa dating asawa, siya na ang nagsilbing ilaw at haligi ng kanilang tahanan.
Hindi na po kami nag-uusap. Ni sustento po, wala po talaga. Sobrang hirap po. Sobrang hirap po talaga kasi dun ko naranasan lahat na mag-isa para sa mga anak. Pilit bubuhayin para sa mga anak.
Upang mairaos ang pangangailangan, nagtitinda si Ate Josephine ng mga scrap o second-hand items gaya ng charger, wire, bag at iba pa. Pero ang kita minsan ay sapat lang, pero madalas ay kinakapos.
Aaminin ko po talaga, nangungutang po talaga ako para ma-survive po yung pamumuhay namin. Nangungutang ako para magkaroon ako ng puhunan, maipambili ako kahit papano sa gusto kong paninda. Naglilinis din po ako ng mga bahay.
Sa ganitong senaryo ng problema sa pamilya, ang laging unang naaapektuhan ay ang mga anak.
Nandun din ang pagsisisi. May time na yung bunso ko, "Mama, bakit ganun? Bakit hiwalay kayo ni Papa?" Sobrang depressed, stress, lahat na po. Kasi parang feeling ko wala akong kwentang magulang. Kasi hindi ko kayang ibigay sa mga anak ko kung ano yung the best para sa kanila.
Gayunpaman patuloy na nananatiling malakas si Ate Josephine, lalo't siya na lang ang inaasahan ng kanyang mga anak.
Sana, sa mga katulad ko po, maging matatag po kayo para sa mga anak niyo or para sa pamilya niyo. Kasi kahit tayo po yung simbolo, tayo yung kakapitan ng mga anak natin sakali. Tayo ang lakas nila. Huwag tayong panghinaan ng loob lumaban sa hamon ng buhay.
Saludo ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie sa lahat ng mga single parent, lalo na sa mga nanay na nagpapakatatay din, maitaguyod lang ang binuong pamilya. Kaya naman hatid ni Tatay Rannie ang pansamantalang tulong na 1,000 para kay Ate Josephine.
Salamat po ng marami, sir. Thank you po, Tatay Rannie.
Salamat po. May bag pa po akong alaala sa inyo. Thank you po, Tatay Rannie Ludovica. Salamat po.
May mensahe din si Ate Josephine para sa kanyang mga anak.
Para sa mga anak ko, mahal na mahal ko kayo. Kayo ang buhay ko. Pipilitin kong maging okay tayo. Pilitin kong maging buo pa rin tayo kahit hindi na. Sobrang mahal na mahal ko kayo. Alam niyo yan.